Sa iba pang mga balita, pinaigting ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lokal na pamahalaan ang pagtugon sa tumataas na bilang ng mga kaso ng leptospirosis at dengue. At bukod dyan, ipinag-utos din ng Pangulo ang pinalakas na information campaign, hindi lang sa naturang mga sakit, kundi maging sa banta ng mpox. Si Kenneth Paciente sa sentro ng balita.
Sa harap ng pagtaas ng kaso ng leptospirosis at dengue, hinimok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga lokal na pamahalaan na magkaroon ng maayos na solid waste management. Yan ang naging direktiba ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa Local Governance Summit twenty twenty-four sa Pasay City. Anya, marapat lamang natutukan ng mga lokal na pamahalaan ang maayos na waste disposal sa kani-kanilang komunidad, lalo't ito anya ang pangunahing dahilan ng pagkalat ng naturang mga sakit.
Our solid waste management problem is a major factor that caused flooding as well in the metro during the onslaught of Typhoon Carina and the southwest, southwest monsoon in the last month. Local chief executives must work harder to utilize environmentally sound methods and waste minimization measures to protect public health and, of course, our environment.
Bukod dyan, ipinunto rin ng Pangulo ang kahalagahan ng information dissemination.
So I urge you all to lead aggressive information dissemination campaign to promote a healthy lifestyle and prevent diseases, such as campaign, a campaign to remind our people, especially children, against swimming in flood waters and to practice personal hygiene to mitigate the spread of leptospirosis, mpox, and any other illnesses.
Muli namang hinimok ng punong ehekutibo ang mga local official na paigtingin ang kanilang pagpapalakas ng digitalisasyon para sa mas mabilis na serbisyo sa ating mga kababayan. Lalo't mahalagaan niya na isulong ang smart solutions at mga makabagong teknolohiya at estratehiya para mapakinabangan ang mga kabutihan nito.
I think we are all familiar with the uh, uh, delays that sometimes people have to suffer for very simple documentation. Well, I think the digital, the digital world is going to provide us the solutions to those problems and to make us more efficient, and so that the process of, of inter, interchange between our people and the government, both at the local and the national level, becomes better, becomes easier and more efficient.
Kasunod nito ang pagbibigay diin ng Pangulo sa kahalagahan ng pagpapanatili ng mga local officials sa pagiging responsable, accountable at reliable sa kanilang pamamahala.
Para masuklian ang tiwalang ibinigay sa kanila ng publiko. Mananatili naman anyang nakaagapay ang national government sa mga L G U para mapabuti pa ang kanilang kalagayan. Katunayan, isang executive order ang nakatakdang pirmahan ng Pangulo para sa mas malinaw na parameter sa devolution o pagbababa ng kapangyarihan at katungkulan mula sa national government sa mga lokal na pamahalaan.
We have been working on this for a good long while, and I think we have found a uh, formula wherein we divide the funding according to the way that we determine services belong to, as a responsibility to the national government, other services belong to the local government. And in that way, we are able to satisfy the needs as best as we can for both the national government and, most importantly, for the local government, as the Mandanas uh, ruling really uh, directs itself towards the improvement in the local government situation.
Ngayon ang huling araw ng summit kung saan nasa tatlong libong lokal na opisyal ang dumalo. Layo nito na pagtibayin ang ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng local at national government officials. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.